Dandahan lang, Dol. Ay, si Buddy, oh, sumulumusong na, oh. Hinay-hinay, Dol, hinay-hinay. Ay. Lalim. <laughs> Ayan o, si Idol, oh, lumusog talaga, oh. Tara. Let's go. Let's go, boy. Lalim. Uy, balina. Ang laki. May balina. Ito, malalim talaga ito. Basa itlog natin ito, boy. Basa yung itlog natin ito. Yung sistema dito sa Navotas, mga kaidol.
Butas, butas talaga.
Ito, hirap na pag-uwi. May nakasalubong kay dalawang balina. Saan?
Lalim dyan.
Ayun yung garahe namin dun, oh.
Parang kapatid ko.
Ano? Oh, lumakas na hangin. Basa ako, boy. Tayo na. Sa kabila. Yes, lumubog na. Bilisan mo. Ah. Ito yung sistema dito sa mga Agora, oh. May nabutas. Ay, ginawa. Kabila. Yun, si Buddy, oh. Uwi ka dun sa inyo, maglakad ka lang, kakilito. Ayan. Marami ng hito bumabangga sa binti ko. Tigas. Kaya mo yan, kaya, kaya. May padyak. Yun, medyo bumabaw na. Mag-Jollibee muna ako mga kaidol. Tabi tayo.
Ah! Ayan, salbabida na. Ang daming tao doon, oh. Pag hindi tumigil itong ulan, lubog talaga. Ayan po mga ka-idol, oh. So, babalik lang ako ng garahe. Lalim. So, mas maigi ito dito hanggang tuhod lang. Dun sa kabila, pag tayo ng tulay, hanggang baywang na yung tubig. Hanggang baywang. Pag galing ako dun sa B P I, nag-withdraw ako ng pera. Uwi ng garahe, pahinga. Sana tumigil na yung ulan kasi pag hindi ito tumigil, tataas pa yung tubig. Makadelikado. Sana umupa na. May marami ng mga kabayan ng dito sa Navotas ang lubog sa tubig. Naku, bumuhos na naman yung ulan. So kung nakikita niyo mga kaidol, wala na ang mga sasakyan dumadaan. Kita niyo yung mga kotse doon na nagparada sa taas ng tulay, kaya yun ang mataas na bahagi. So yan, kawawa itong dalawang kotse to, lumubog na at wala maparadahan. Pumulupot na. Ito, plastic. Oh, hirap pag ganito. Pwede na pwede gumilid kasi baka may butas malaglag.